Isang tensyonadong insidente ang naganap kaninang alas 7 ng umaga sa Barangay Nangapugan, San Quintin, kung saan nagsagutan ang dalawang watchers na magkalabang kandidato sa pagkaalkalde. Ayon kay Police Master Sergeant Luquiao, nag-ugat ang alitan sa kagustuhan ng ilang watchers na manatili sa labas ng gate ng paaralan. Upang maiwasan ang eskalasyon ng tensyon, humingi ng otorisasyon ang mga pulis sa chairperson ng paaralan upang makialam sa sitwasyon. Agad naman nagpadala ng mga tauhan ang Barangay Civilian Volunteer Organization o CVO upang tumulong sa pagpapanatili ng kaayusan. Bombo Jazz, narito ang panayam mula sa kapulisan. Kanina lamang ay nabanggit ni Police Master Sergeant na nakapwesto sila 50 metro mula sa polling center na ngayon ay mas lumapit pa.
Commotion between sa both parties, sir, ng mga supporters, magkabilang supporters ng mga sinusuporta nilang mga kandidato. Nagkaroon po ng exchange of words po sa pagitan nila, sir. Bali, nakakuha na po ako ng authorization kay, ano, sir, sa mga BA at sa chairperson para mas lalong lapitan pa itong, sir, itong polling center dahil medyo mainit po yung, ano, sir.
Kasi inaasahan na mas dadami pa ang mga botanteng pupunta at kung kaya naman ang insidenteng ito ay kauna-unahang naitala sa Barangay Nangapugan ngayong araw ng halalan. Bombo Jazz, patuloy na nananawagan ang mga otoridad sa lahat ng watchers at mga supporters na sumunod sa alituntunin ng COMELEC upang masiguro ang maayos at mapayapang eleksyon. Live mula rito sa Nangapugan, San Quintin, Bombo Volunteer MG Magno para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo!